Natapos na ang antique shop. Naipa-deliver na ni Ate Margie ang mga produktong kailangan ni Charlene. Isang araw bago magbukas ang shop ay sakalang bumisita ito, kasama ang asawa at dalawang anak nito. Tinulungan siya nitong mag-display ng stocks. Margie was very observant. Hindi naikaila rito ang kakaibang tinginan nila ni Chax bagamat wala naman silang relasyon. Nang nasa counter siya ay nilapitan siya nito. Sis Pogi yung mamang matangkad ah, bulong nito. Kumunot ang noo niya. Sino naman? Isa lang naman ang pogi rito. Bukod siyempre sa Kuya Boyet mo. Natawa siya. Sino nga? Yung tall, dark and handsome na lalaking ipinakilala mo sa akin kanina. Napansin ko kasi ang malagkit na tinginan ninyo. Mas malagkit pa sa kinain nating bibingka. Ano ka ba ate? Alam ko na ang tinutumbok ng pananalita mo. Wala po yun. Ay nako, you're still the same Charlene I used to know. Masyado kang transparent little sister. But I have no qualms whatsoever. Tingin ko'y happy ka. Nag-glow ang mga mata mo. Ate, magkaibigan lang kami ni Chax. Siya ang foreman ko rito. He's a very good carpenter. Close siya kay Jimboy. Yun lang. Masyado kang defensive. Sinabi ko lang naman na gwapo siya. Hindi siya mukhang karpintero. Mabait si Chax. Dito nga siya nakatira. Talaga ha? Ate naman eh. We're just friends, but she was hoping they would become more than friends. Ngunit magbubukas na at lahat ng kanyang shop, aalis na ito. Pero hindi pa rin ito nagtatapat sa kanya. Alam naman niya ang dahilan at dahil may nobya pa ito. Whatever. Basta ang sa akin kung saan ka masaya, doon din ako. Hininaan niya ang kanyang boses. Okay lang na carpenter lang siya. Oo naman. Remember, conductor lang sa bus si daddy nang manligaw siya kay mami. Pero dahil sa sikap at tiyaga, nagkaroon siya ng dalawang bus na pangbiyahe. Kahit galing sa mayamang pamilya si mami, hindi naging hadlang yun sa pag-iibigan nila. At saka ang Kuya Boyet mo, hindi rin mayaman pero dahil sa abilidad, umangat din ang pamumuhay. Nakangiting pahayag ng ate niya. Natawa siya. Naalala niya ang magandang love story ng mga magulang nila. Pero binawi niya ang sinabi. Pinakagat lang kita. Kumagat ka naman. Charlene, kilalang kilala na kita. You like him, don't you? Yeah. Ay bakit magkaibigan pa lang kayo hanggang ngayon? Magwa one year na rin naman yung nangyari sa inyo ni Sid and I think you had moved on already. Isa pa twenty-seven ka na ha? When I was your age, anak ko na sina Weng at Neneng. Napatingin siya sa gawin ni Chax. Nag-aayos ito ng mga display racks katulong ang bayaw niyang si Boyd. He's, he's still in a relationship, ate. Ikinuwenta niya nito ang pahaging sa kanya ni Chax sa kanya. Ngumiti ang ate niya. Gentleman. Super sa pagka-gentleman. Singit niya na animo ay teenager na kinikilig. Kapag ganyan ang sitwasyon, it will be worth the wait. Eh paano kung hanggang sa paghihintay na lang ako? Paano kung pagbalik niya sa Maynila magpakasal na sila ng girlfriend niya? Hindi pagiging gentleman ang pagpapakasal kung may iba ng mahal ang isang lalaki.
Mas magiging magino siya kung aaminin niya sa girlfriend niya ng maayos, yun ay kung talagang mahal ka niya. Tumingin uli siya kay Chax. Palagay ko'y mahal niya ako, pero hindi pa nga niya maamin. Action speaks louder than words. Alam ko, pero mas mahirap ang ganun. Nangangapa ako eh. Anong gusto mo? Dalawa kayong girlfriends niya o hintayin mo munang maging free siya? Ate naman, alam mo nang pinagdaanan ko na ang maloko ng boyfriend. Ayaw kong may masaktan dahil sa akin. In a way ay masasaktan mo rin ang babaeng yun, kung sino man siya, kapag nakipaghiwalay si Chax sa kanya. Natahimik siya. May point ang kapatid niya. But you shouldn't be guilty. Ang mahalaga wala na sila ni Chax bago naging kayo. At sana malapit na yun. Ngumiti siya. Sigurado kaya naging ganito ang feeling ko sa kanya kasi masyado silang close ni Jimboy. Tingin ko nga. At saka parang may resemblance sila. Ate, may anak na rin siya sa pagkabinata. Pansamantalang nagulat ito pero agad ding nakabawi. E di mas maganda kung ganun, may instant ng kapatid na agad si Jimboy. Napangiti uli siya. Alam mo ate, hindi ko pa rin nagbabago. Masyado kang madiplomasya. You always think, take things very lightly. Tapos ng kursong psychology ang kapatid niya. At bago ito nag-manage ng antique shop ay naging isang guidance counselor ito sa isang unibersidad. Totoo lang ang sinasabi ko. Ang importante kasi sa buhay, masaya ka na walang nasasagasaan. In your case, palagay ko na may tama ang sitwasyon ninyo ni Chax. Sabi mo sinabi niya sa'yo na kailangan muna niyang ayusin ang iba niyang relasyon bago siya magtapat sa babae bago niyang mahal. Undoubtedly, ayon sa mga kwento mo, ikaw ang babaeng yun. Kapag ganun wala kayong masasagasaan, it's just a matter of acceptance for the other woman. I mean, ng girlfriend ngayon ni Chax. Yun na nga ate, paano kapag ipinaglaban ng babaeng yun ang pag-ibig niya kay Chax? Then si Chax na ang makakapagdesisyon sa bagay niyan. Nasa kanya na kung sino ang pipiliin niya, kung anong mas tama at mas matimbang sa kanya. Napahinga siya ng malalim. Sinikol siya nito. Kung tingin ko'y mas in love ka kay Chax na yan kaysa kay Sid noon. Hindi siya sumagot pero ngumiti siya ng ubod tamis. Kung sakali wala na siyang magiging problema sa kapatid niya. Kaya lamang ay kailangan pa niyang maghintay kung hanggang kailan ay hindi niya alam. But one thing was for sure, she was willing to wait. Madaling nakapalagay ang loob ng ate Margie niya, ng Kuya Boyet at ng pamangkin ni Charlene si Chax. Ito ang nagpresentang magluto ng hapunan nila. Pagkatapos nilang kumain ay niyaya ni Boyet si Chax na mag-inuman. Pinagbigyan naman ito ni Chax. Ito pa ang bumili ng beer sa tindahan. Habang nagiinuman ng mga ito, nagkukwentuhan naman sila ng ate Margie niya. Ang mga bata ay natutulog na. Sa kwarto ni Jimboy siya matutulog dahil sa kwarto niya matutulog ang mag-anak ng ate niya. Nagkakasundo ang magbilas ah, biro ng kapatid niya. Wala namang hindi nakakasundo yang si Chax. Tingin ko nga, mukhang may kakaiba siyang karisma. Pati si Wena at Neneng. Aba naakit niya at nangako pa sa mga pamangkin mo na kapag lumuwas daw siya ng Manila, ipapasyal siya.
I have never met a person as good as him, ate. Masyado siyang mabait. Pati sa mga kasama niyang trabahador, wala pa nga siyang isang buwan dito sa Sitio Santo Domingo. Pero halos lahat ng tao rito kilala na niya. Mas marami pa nga siyang kilala kaysa sa akin, samantalang di hamak na nauna ako sa kanya rito. Lahat ng tao ay kabatian na niya. Ngayon ko lang siya na-meet but I can sense that he really has a good heart. Kung salbahe yan, di sana hindi na niya inamin sa'yo that he's into our relationship. Maaari naman niya kayong pagsabayin ng babaeng sinasabi niya. Si Said, she had known much about Chax. Sa saglit na pagkakakilala, ay nakilala na agad niya ito ng lubos. Sa bawat araw na lumilipas, lalong tumitindi ang kanyang pag-ibig dito. Pag-ibig na dalangin niyang magkaroon na ng katuparan. Pagkatapos ng opening kinabukasan ng antique shop, ay bumalik na rin sa Maynila ang mag-anak ng Ate Margie niya. Pero nangako ito na mapapadalas ang pagpunta ng mga ito roon dahil hindi na daw baku-bako ang daan. Si Chax ang namomroblema. Hanggang ng mga sandaling yun hindi pa rin siya nagkakalakas ng loob na makasabi kay Charlene ng tungkol kay Jimboy. Nag-aalala siyang totohanin nito ang sinabing kapag may nangtangkang magpakilala bilang magulang ni Jimboy ay ilalayo nito ang bata. Ayaw rin niyang mawalay sa kanya si Charlene. Hindi niya makakaya na ang dalawang pinakamamahal niya sa buhay ay mawawala sa kanya. Kailangan na niyang bumalik sa Maynila. Tapos na ang kanyang pagpapanggap bilang karpentero. Tapos na ang shop ni Charlene. Kailangan muna niyang harapin ang kanyang problema. Pero habang natatakot pa siyang aminin ang tungkol kay Jimboy, si Ira na muna ang kanyang haharapin. Mas madaling harapin ang problemang alam na niya ang kahahantungan. Handa na niyang aminin dito na may iba na siyang mahal, kaysa naman paasahin pa niya ito. Balak niyang lumuwas sa Maynila bukas ng umaga. Pero kapag natapos na ang tungkol kay Ira, babalik agad siya sa Sitio Santo Domingo para ituloy ang panliligaw kay Charlene. Mahirap ang sitwasyon niyang panay pagpaparamdam lang ang ginagawa. Nang magkaroon sila ni Charlene ng pagkakataong magkasara niya ng gabing iyon, ay nagpaalam siya rito. Kita agad niyang yumabong ang lungkot sa magagandang mga mata nito. Babalik ako rito, Charlene. May aayusin lang ako sa Maynila. Mag-iingat kayo ni Jimboy rito. Sa bagay, siniguro na kan- ni na Kapitan Kadyo at Kaberting na maayos na raw ang seguridad dito. Gabi-gabi naman ay round the clock ang pagroronda sa Sitio Santo Domingo. Pilit na ngumiti siya. Mamimiss ka ni Jimboy. Ngumiti rin siya. Pabirong nagtanong. Si Jimboy lang bang makakamiss sa akin? Pati, pati na lahat ng taga rito. Palagay ko nga kung kakandidato kang barangay captain, mahigit kang makakalaban ni Kapitan Kadyo. Noong isang linggo lang dalawa ang inanak mo sa binyag. Ikaw hindi mo ba ako mamimiss? Diretsahang tanong niya. Siyempre mamimiss din kita. Simula nang dito ka tumira, ikaw na lang lagi ang nagluluto ng dinner. Yun lang, namula ang mga pisngi nito. You're a good person, Chax. You're special. Kapag special ang isang tao sa akin, siguradong mamimiss ko. Sapat na sa kanya ang narinig na yun. Mas special ka sa akin, Charlene. Hanggang doon na lang muna ang kaya niyang sabihin. Nang gabi ngayon ay puno ng agam-agam ang puso ni Charlene. Malaki ang tiwala niyang muling babalik si Chax pagkatapos ayusin nito ang pakikipaghiwalay sa nobya nito.
sa Maynila para mag-propose sa kanya. Ngunit may hindi maipaliwanag na takot na namumuo sa kanyang dibdib. Ganon talaga siguro ang nagmamahal. Ganon ang umaasam. Sa bahay nila nagtuloy si Chax. Nalungkot ang mami niyang malamang wala pa rin itong pag-asang makita ang pinananabikang apo. Pero may dala siyang litrato ni Jimboy. Nagkasya na lang muna ang kanyang ina sa paghalik sa litrato ng bata. Chax, hindi maipagkakailang anak mo nga ang batang ito. Hawak nito ang litrato ni Jimboy. Maluha-luha ito habang hinahalikan iyon. Diyos ko, kailan ko kaya siya mayayakap? Huwag kayong mag-alala, Mami. Gagawin kong lahat para maayos ang sitwasyon. Nagkamali ako na hindi agad na ipagtapat kay Charlene ang lahat. Baka naging negatibo ang dating sa kanya ng pakikipaglapit ko. Nag-alala itong bigla. Bakit, anak? Pinasaringan ko po si Charlene. Sinabi niya sakaling, kung sakaling may lumapit sa kanya na magpakilalang magulang ni Jimboy, ilalayo niya ang bata dahil hindi siya makakapayag na kuha ito sa kanya. Natatakot siyang mawala si Jimboy sa kanya. Pero hindi naman naman kukunin si Jimboy sa kanya. Tumango-tango siya. Pero nagsinungaling ako sa kanya. Nabanggit mo sa akin nung tumawag ka nung isang araw makikipaghiwalay ka na kay Ira, na si Charlene ang totoo mong mahal. Palagay ko'y sapat na dahilan na iyon para magkabutihan kayo ni Charlene. Ang sabi mo may mabait siya sa'yo at nagkakasundo kayo. Alam kong may pagtingin din sa akin si Charlene, pero ibang usapan yun, Mami. Ang punto rito, hindi niya alam na ako ang ama ni Jimboy at nagpanggap ako para mapalapit sa bata. Mauunawaan niya yun. Alam ko, maiintindihan niya kung bakit mo iyon nagawa. Sana nga, Mami. Nang matapos ang pag-uusap nilang mag-ina, ay tinawagan naman niya si Ira sa cellphone nito. My God, Jax, bakit ngayon ka lang tumawag? I have been waiting for your call. Mag-iisang linggo ka nang hindi man lang tumatawag. Kinukulit ko si Steve at ang sekretaryo mo, pero dinidedma nila ako. Naka-off ang cell mo palagi. What happened ba? Magkita na lang tayo. Dapat lang, kung hindi ka pa tumawag, pupuntahan na sana kita sa Batangas. Naisip ko, nalaman ko lang na may anak ka. Nalimutan mo na may girlfriend ka naghihintay ng tawag mo. Naisip niya, mabuti na lang at nakluwas agad siya. I'm sorry, naging busy lang ako masyado. Partly nagsasabi siya ng totoo. Naging napaka-busy niya nitong mga nakaraang araw dahil sa antique shop ni Charlene. Pero alam niyang hindi dahilan iyon para hindi niya tawagan si Ira. Aminado siyang siyang may pagkakamali. Nagtatampo na ako niyan ha, porke nagkasama na kayo ng anak mo, itsafuera na ako sa buhay mo. Parang sinundot ang kanyang konsensya. Mag-usap na lang tayo ng personal. Nasaan ka? Susunduin kita. I'm on the way to a half-day conference sa Tagaytay. Hapon pa ang balik ko. Ganun ba? Let's have dinner na lang. Kung gusto mong bumawi, ano? Anong oras kita susunduin? Tiyak na gagabihin na ako pabalik sa Maynila kaya huwag mo na akong sunduin. Let's just meet. Saan ba? Nagsabi siya ng restaurant. Sa isang hotel iyon na madalas nilang pinupuntahan. Okay, I'll try to be there at eight. I'll, I'll see you. Bye, honey. I love you. Bye. Napabuga siya sa hangin pagkatapos pindutin ang end call button ng kanyang cellphone. Unang pagkakataon sa kanyang buhay na mananakit siya ng damdamin ng isang babae. Maaari ngang maraming mga bagay na hindi nila napagkakasunduan ni Ira, pero mahirap para sa kanyang manguna sa pakikipaghiwalay.
Ngunit mas mahirap kung hindi niya gagawin yan. Habang buhay niyang dadalhin sa kanyang puso na hindi niya pagbibigyan ng sarili para magkaroon ng pagkakataong makasama ang babaeng nais niyang maging huling bahagi ng kanyang buhay. Marami siyang naging maling desisyon sa kanyang buhay. Ang pagmamahal niya kay Charlene ang alam niyang pinakatama. Sinamantala niya ang pagkakataon para mag-report muna sa opisina ng araw na yun. Doon na siya magmumula sa pakikipagkita kay Ira. Sa pribadong opisina na siya nagtuloy. Tuwang-tuwa si Steve nang makita siya. Tinapik siya nito sa balikat. Pare, long time no see. Kumusta? Naupo ito sa guest chair sa harap ng kanyang desk. Nagbubuklat siya ng mga papeles na tambak doon. Kung hindi pa ako tumawag sa landline, hindi ko pa nalaman kay Mary na dumating ka, ma. Sekretarya niya si Mary. Kinansila ko tuloy ang meeting ko sa subcontractor natin. Baka kasi hindi kita abutan. Hindi naman kita matawagan dahil laging naka-off ang cellphone mo. May problema ba rito? Hindi naman nawawala ang problema. Palaging nariyan. Pasensya ka na, Steve, ha? Ano bang problema? Wala kang dapat alalahanin. Maayos naman ang takbo ng dalawang project natin. Of course, maraming mga paningit na problema pero nasusolusyonan naman agad. Sanay naman tayo sa ganun. Kalimitay reklamo ng kliyente. Babawi na lang ako, pare. Ano ka ba? Ikaw ang big boss namin dito. Wala kang dapat bawian. Bakit masama bang tawagin kita para makumusta ka naman? Pinilit niyang ngumiti. Hindi ko masasabing ganun ka-okay ang sitwasyon ko, pare. Ikinuwento niya ang dinadala sa dibdib. Yung pakikipagkalas mo kay Ira, wala akong masasabi riyan kundi bakit ngayon lang. Approve sa akin yan. Madali para sa'yo dahil hindi ikaw ang nasa sitwasyon ko. Pare, hindi sa naninira ako. Pero hindi ka dapat mag-guilty sa pakikipaghiwalay mo kay Ira. She's not worth your respect. Bakit mo nasabi yan? Hindi ko alam kung dapat ko bang sabihin sa ito pero ano ba yun? Nakita si Ira ng kapatid kong si Paul sa Boracay nung isang araw lang. May kasama siyang ibang lalaki. Nagimbal siya sa ibinalita ni Steve. Baka naman kaibigan niya or business associate kaya. Si Mister Lorenzo D. ang kasama niya. Yung may-ari ng Southern Bank. According to my brother, they shared the same room. Lalo siyang nagimbal. Hindi chismoso si Steve. Hindi nito ugaling marina ng tao, lalo na ng isang babae. I'm sorry pare, pero totoo ang sinasabi ko. Hindi maaaring magkamali ang kapatid ko dahil sa isang hotel sila tumuloy. Sweet na sweet daw ang dalawa. Hindi kilala ni Ira si Paul, pero kilala ni Paul si Ira. Paanong? May nasagap akong balita na lubog sa utang ang Clemente Trading sa Southern Bank. Nalulong daw sa sugal si Ronaldo Clemente. Napipicture na niya sa isip ang gustong palabasin ni Steve, pero ayaw iyong tanggapin ng kanyang utak. Alam niya ang bali-balitang iyon. Alam din niya na babaero si Lorenzo D. Pero hindi niya lubos maisip na magagawa ni Ira na pumatol sa isang lalaking mas matanda pa sa ama nito.
Chax, kung ako sa'yo, kukumprontahin ko si Aira. Itanong mo sa kanya ang tungkol sa sinabi ko. Umiling siya. Huwag na. Gagawin ko ang una kong plano. Makikipagkalas ako sa kanya dahil mahal ko si Charlene. Ayokong malaman niya na alam ko na ang lihim niya. Ayokong mapahiya siya sa akin. I know how Aira loves her father. Alam kong kaya lamang niya nagawa ay dahil mahal niya ang ama niya. Nagsakripisyo siya para sa negosyo nila. Naaawa ako sa kanya at ayoko nang dagdagan pa ang pasakit niya. Napamang sa kanya si Steve. Iba ka nga, pare. Napailing ito.